One, two, three, four, five. Gamit yun ang addition. Dapat ang lalabas dyan is 50. Pag nagawa yan, meron ulit kayong isang libo. Rules. Bawal ulitin yung number. Okay? So, dapat bawal ulitin ah. Yan lang. Yan lima lang ang gagamitin. Tapos, dapat magagamit lahat. At addition lang ang gagamitin. 50. Fifty dapat ang kalabasan. Pag nagawa niya yan, isang libo na naman. Oh, Fifty ah. Addition lang. Okay. Gawin mo. Okay. Tingnan natin yung mga katalinuan ninyo. Oops. Ah, oh. <laughs> Paano yan? Paano yan? Paano yan? Paano yan mo yan? Addition lang. Addition lang ah. Addition lang. Fifty ang uh, magiging sum. Fifty lang ang kalabasan yan. <laughs> oh. Oh. oh oh ah kalkyu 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 segi kalkyu ah ah mesti boleh ditido bo ah eh game ah dah dah ayo dah segi ah Yan na talaga yan <laughs> Addition lang ha. Ah. <laughs> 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 sige, game mo, game mo, game mo. Game mo. ba? Try mo, try mo, lang. Tingnan natin kalang... Seven. Uh, ito. niyan Ano yan? Oh, sige, game mo lang. Uh, 32. Mali mali. Oh. <laughs> uh, ito. ano yan? Uh, 43. <coughs> Last plus 12. Plus 12, di 55 ka agad yan. Malina. Ay. I... 34. Oh, 34. Mali pa rin yan. 34, sige. 34 plus 12. 46. Plus 5. Oh, 35. Plus 12, 37. Plus 4, 51. Sobra na isa. Sobra na isa. Sobra na isa yan. Oh. Sige. Kala mo, madali ah. Ah. Dilap, dilap. Dapat saktong 50 lang 'yan. 50 lang na sakto 'yan. Ah. Ye. Mas 'yan. Ah, oh, 25. Ay, 52 pala sa akin 'to eh. Ayun, 25. O oh, sige, 25. Plus para hindi nalilito yung mga viewers natin. Kasi ito, galing to kay. Yan, siya nagbigyan nito. Alam niya daw na mahihirapan kayo dito at mababaliw kayo eh. Kaya binigyan niya yan. Thank you so much. Shout out sa'yo, idol. Yan. Ano yan? Ano yan? Ano yan? <laughs> <laughs> uh, ano yan? Ano 14 plus 25 and 9 39 plus 3, 42 lang yan o oh. <laughs> ano o, oh, hindi sa isang libu gaantay o oh. <laughs> addition lang yan addition nga lang yan 1, 2, 3, 4, 5 addition magiging 50, pag nagawa niya at Isang libo yan. Twelve. Ah, twelve daw. Twelve. Ganyan ang <laughs> twelve. Kasi ganito na twelve sa Ah, twelve. Last. Twelve plus. Ah, uh, isip. Hindi <laughs> Ah, uh, so that's Plus 35. Ah, uh, 47. Plus 4. Fifty one pa rin yan. Fifty one pa rin. Dapat saktong 50 lang yan, ang kala. Dapat saktong 50. oh, 15. Ah, oh, 15. Last. Jangan membaru, jangan membaru. Plus 24. Ah, uh, plus 24. Plus 24. Ah, 15 plus 29. 39. 39. 40 to lang. 40, to 40, to 40 lang. 1. 1 lang. lang yan, 1. Oh, uh, ano? Kala nyo, ah. Addition lang yan, eh. Diba? Pag addition, kayang-kaya ng, ano, kahit grade 1. <laughs> kahit grade 1, pag addition, sabi nila, madali lang daw. Bakit? walang nagagawa yung mga calculator ninyo? Nabaliw na? Hindi. Malay. Ano, ah, oh, sige. <laughs> Dapat magamit lahat yan ha ah. Magagamit yang 1, 2, 3, 4, 5 37, 34 lang yan guys ah. Ah, Sige 34 34 Plus Ano pa plus nyo? Ah hindi pede <laughs> Hindi pwede 37 yan Kahit 350 to na yan. Hindi pwede maging 37 yan. O, pwede ganyan. 37. O, yan. 37 yan. Plus. Ano yung pa-plus natin? 14. 51 pa rin yan. O. Ay, 61 na yan. Magiging 61. Ay, 51. Tama. O, 51. Pag ganyan yan. Dapat, 50 lang. O. Dapat, 50 lang. Ano? Kaya pa? O. O. Share it na. Oh, sang ah, sang ya dong no, sayang. Ah, oh, segi, limo. Nai. Hmm. Hello. <laughs> <laughs> lapina, lapina. Ah, oh, lama lapit jen, lama lapit tau. Tato, tato Ah, tarik Last one. Ah, <laughs> oh, ano? Ah, last one minute tayo. Masyado yung mahaba na. <laughs> 36 plus 24. Oh, plus 24 36. Ilan yan? 60. Sobra kayong yung 10 piso. Yan. Dapat 50 lang. 30 seconds. Para sa 1,000. Isip-isip plus dapat Addition nga lang. Addition lang yan. <laughs> so, Ano? <laughs> Kaya pa? Kaya pa? Okay. Five, four, three, two, one. Okay guys, hindi nila nakuha ngayon. Kala nyo ha ah. Kala nyo madali lang ah. Ano? Ba't na tamemi kayo? <laughs> tamemi kayo ha? So ganito lang guys. Napakadali lang. Dapat magamit lahat yan. Tapos addition lang. Ba? Diba? May, ma may muntik na makakuha kanina. Okay. Forty-five. 3. 2. Okay. So i natin yan. 5 plus 3 plus 2. 10. Diba? Ten yan. 0. Carry 1. 1 plus 4, 5. So, equals 50. Easy. 1,000. Okay, guys, ha? Ulitin ko. 5 plus 3 plus 2? 10. Diba? 10 yan. 0. Carry 1. 1. Carry 1. 1 plus 4, 5. So, equals 50. So, ngayon, congratulations. Wala kayong... One Salamat. Bye, -bye. <laughs> yeah. Thank you. Thank you. Bye. Bye.